May mga tao na hindi na natin talaga dapat hinahayaan na maging bahagi pa ng ating journey. Pag binangon ka na ng Diyos, yung mga tao na nakabase lang ang halaga mo sa makukuha sa'yo, huwag mo na uling isama sa journey mo. Yung mga taong nakabase lang sa dami ng pera mo, bakit sinasamahan ka, huwag mo nang hayaang maging bahagi pa ng pagbangon mo. Pag binangon ka na ng Panginoon, pag pinarami na uli ng Panginoon yung pagpapala mo, yung kabuhayan mo, huwag mo nang hayaan na magkaroon pa ng mga ganong klaseng tao sa buhay mo, sa journey mo, at sa pagbangon mo. Alam niyo po, again, hindi mo kailangan ang mga ganong klaseng tao sa buhay mo. Kasi pag dumating uli yung panahon na nawalan ka, sasaktan ka uli ng mga tao na yon. Iiwan ka uli ng mga tao na yon.